Hello guys, tingnan niyo po yung clouds na yan. Nakatayo po siya. Hindi ko lang alam kung iyan ay dinaanan ng jet plane, basta ganyan na yan po siya. So, parang ngayon ay hindi pa uulan. Medyo wala pa pong palatandaan na uulan. Pero pag dito kayo titingin sa ibaba, ay talaga pong madilim, makulimlim ang kapaligiran. Ayan, pinapakita ko po sa inyo ang kapaligiran. <clears throat> So, baka mamayang gabi ay uulan na naman po. Kasi, ayan oh, makulimlim. Ayan.